Sir Grand Peranga the Festival sa Oroqueta City nagpasidungog sa kultura, kalampusan o panahiusa sa misamis occidental. Ginutukan ni Leon Shumidalio ang maong balita. Ani ah ang iyong report. Adlaw Sabado, Noviembre 9, 2024, isip pagpasidungog sa ika-95 ng anibersaryo sa misamis occidental o sa mga kalampusan sa probinsya na puno sa makabibong performances, musika o kultura ang pagsaulog sa 3rd Grand Pirangat Festival sa Urquita City. Nga gisalmutan sa napulo ka mga kompetitibong contingents gikan sa nagkalinlaing mga munisipalidad o syudad sa probinsya o mga kasikbit nga lugar. Ang Pirangat Festival usa ka dakong selebrasyon nga nagpasabot sa bililhong kultura nga panulundon sa Misamis Occidental nga gipasiugda pinaagi sa kooperatibong paningkamot sa mga lideri sa probinsya o Department of Tourism Region 10 ubos sa pagpanguna ni Governor Henry S. Waminal nga nagpasundayag sa iyang panglantaw alang sa kalambuan o pagpreserbar sa kultura sa probinsya. Diin gitambungan ni Senator Amy Marcos o Deputy Speaker Kongreswoman Camille Villar. Sa minsay ni Very Dynamic and Hardworking Governor Henry H. iyang gisaysay ang mga kalampusan, programa o inisyatiba nga nakabot sa probinsya, nga nagpadayon pinaagi sa dakong suporta sa mga lideres o sa Team Asinso Misamis Occidental Administration nga nagsiguro sa padayon nga pag-asinso o kalambuan sa probinsya. uban 5M's mantra ni ini? Misamis non magpuyong malinawon, malambuon ug malipuyong. As we all know, the word pirangat is a so term that embodies a progressive way of life. It is going up, symbolizing our journey towards progress in achieving the vision of our province and aspirations captured. In asilso misamis occidental five vision misamisnon magpuyong malinaon, malambon o malipayon Matod sa gobernador ang maong kasaulugan usa ka mas dako o mas malampuson nga bersyon kumpara sa miaging tuig nga selebrasyon. Diin gibuksan ang kompetisyon alang sa mga contingents gikan sa sulod o gawas sa Misamis Occidental nga mao ang una nga higayon sa probinsya. This year's Grand Pirangat Festival is an upscale version from last year's festival as we have opened the competition to contingents from outside Misamis Occidental to outside the province, which is the first time in the history of any festival in our province. Ang maong competition gisalmutan sa napuno o sa manindot ug bibo nga mga performances gikan sa napulo ka mga contingents gikan sa Sabuanga Sibugay, Dipulog, Surigao City, Misamis Oriental, Usami City, Orquita City, Tangub City ug ang combine nga mga munisipyo sa distrito 1 nga naglakip sa Concepcion, sa Pangdalaga, Kalamba, Balyangaw, Plaridel, Lupisayna ug Aluran ug sa 2 district nga naglakip sa mga munisipalidad sa Don Victoriano Panaon, Jimenez sinakaban to dila o klaren nga nagpresentar sa buhi o nagkahiyosang kultura sa probinsya. Ang mapalad nga nakadaog ingong grand champion sa competition mao ang contingent gikan sa Sambuanga Sibugay nga nakadawat og cash prize nga 2.1 million pesos nga gipatas ang pa ni Governor Henry Gikan sa original nga kantidad nini. Ni ang person ni Rap mao ang Urukita City nga nakadawat og 1.6 million pesos si Kanran ni mao ang Dipolog City nga nakadawat og 1.1 million ang third ra ni Rap mao ang distrito 1 nga nakadawat og 850,000 pesos ang fourth ra ni ang distrito 2 nga nakadawat og 600,000 pesos og adunay nakadawat nga consolation prizes nga 400,000 pesos alang sa mga non-winning contingents ang kalampusan sa pagsaulog sa third grand pirangat festival nagpamatuod sa padayon nga paningkamot og panaghiusa sa sa katawan og sa kalambuan sa kultural nga kanungganan sa probinsya og nagpasabot sa kinabuhi o kalipay sa madag misamis nun. Alang sa usamis, tuloy ako si